Hi guys, welcome back to our video. For today's video is outing na sab mga boys. Guys, everyone, outing na sab, no? Makita niyo wala ko sa balay, nami sa outside world. <laughs> Outside world kung saan nangaligo na may og beach. So another travel vlog na sab. And ayun, oy, ngit-ngit man. So ayun, ah uh, Uban ko sa uban ko sa ako ang uban mo sa umuang trip karong adlaw. Ah. Let's go. So karon nakaabot na mi and karon mo nang gibuhat karon nagsugba-sugba ang Disney Princess. Nga na day magsugba ang Disney Princess day.
Oh, anan.
Ang Disney ana day na day. Unsa day ka nga Disney Princess?
Kanang kuan, kanang Tangkungan lang.
<laughs> Unsa day unsa day?
Tangkungan lang.
<laughs>
Kanang kaan.
Disney Princess sa kakungkungan.
Tangkungan. Pangutan ako.
<laughs> O ikaw, sa mga Disney Princess.
Siyempre sa Sa baboy.
Bukid. Oh, bukid, baboy, ah, baboy daw.
Uy, maktas kay kasako salit kay Handa ko ah.
Oh, siya.
Ah, atay atay kunod ba? Yati.
<laughs>
Atay kunod ba? Hindi pa lang lagi. Paala ako. Tanan na ka. Dan mag
Kani day. Unsa mga Disney Princess?
Atong kuan dan ay
Bell!
Ah, Belle. Nganong Belle man?
Tato nga tong gidaigda bitaw sa
Wala lang.
Oh, sa ato.
Wala lang.
Katong higda sa dagat ba
Grabe na ba wala? Ah, sa ato.
Tungkol sa dagat na magigda-igda bitaw.
Mao. Karon na kami. Karon for today's video, for today's trip, travel or for today's travel is na mi karon sa BOLIHON Beach. Yan. Sama guys, pakita mo sa kanindot ni siyang BOLIHON. Ah, araw, ana siya sa kanindot to, oh. White sand pag na siya niya, grabe kalinaw sa tubig. Mo ni ginabalik-balikan permente sa mga taga sa mga taga laing lugar kay grabe kanindot diri, murag po ni siya Boracay. Ang murag Boracay ang vibes bay. And mo ni sila dire mga kauban. So ako mga kauban da guys. Mo ni mga kauban guys. Everyone, mo ni mga kauban guys. Oh guys. Oh guys. Oh, da. So may makuha mo karon sa ato ang ligo karon. So may mong comment.
Ah, ako ma-comment.
Eh ambot, grabe na ba ambot?
Sa ambot.
Grabe na bagit ambot. Rate one to five.
Three?
three. Ikaw, rate one to five. Mer, rate one to five.
zero point five.
Grabe na mga sa BOLIHON zero point five kalain oy. Nindot na kaya niyo. Oh, sis, kay nindot na ni guys. Dapat yung mga dapat yung mga abang-abang cottage. Ha? Naman kay pangabang. Naman kay pangabang.
Kasama ko ni Chan Chan. Mahal kayo guys.
Mahal kayo guys.
one fifty guys, two hours na guys.
Grabe sa
Ipalit na Red Horse guys. Mudako ba kong tiyan guys? <laughs> Ano mas ang kanway, si kang medyo. Okay guys.
So, nindot gyud siya guys. Kung i-rate na ko siya one to four, one to five, rate na ko siya four. Ay, grabe kay siya ka-relaxing and grabe siya ka mura siya Boracay vibes. No tanawon, grabe Boracay vibes eh. Medyo white sand. Mura siya kuan, dirty white. Ay ang buhangin. Then ang tubig niya grabe tinaw and then ang ilang service, i-rate na ko ilang service to one to five, I rate now three. Kaysa una ko entrance fee. <laughs> Karon na anak.
Lagi gyud. Murag nindot gid siya guys kay mahal-mahal naman siya karon guys. Uy, ate.
So ayun ako lolo, yeah, ako lolo ay ligo na ako lolo. Oh, ligo na ako lolo.
Hmm.
Tungod sa kanindot makasala ka. Moingon ni Mermer, tungod sa kanindot makasala daw ka. O sa Mer, gikan pa simbahan para mabawasan karon nadungagan. So kay na lako-lako mi kay nas gilid bato. Bato kilid dagat. With them. O sa ito, risam ka dito kay nas kilid.
Wala lagi kay grabe ka lang.
Hindi ka balo mo lang oy.
Kabalo mo lang oy.
Oh, wala, naisap pula na kayo. Aging to Pinoy. Pinoy, pula na kayo siya Pinoy oh. Alaya. Karon, eh, karon tambay-tambay na lang bilis kilid. Sabay, sabay shot. Ah. Partner, og lamig nga hangin. Ah. Pero maligo ta tao dito ah, kay maligo man sila. Ta, ligo na ta.
Kana ligo na ta. Ligo mi kayo na guys. Eh, karon magbuhat mi karon TikTok. Trending katong trend karon sa TikTok ko sa galingalan. Ay na, tir ana na na hit ni bitaw. Na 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 hit ni.
Nana dat.
So tanawa na sa TikTok na mo. Ah, TikTok na ko dahil sa
Tawag na ka dito pag-inom na.
grabe gini nga anak ko paminon jud do.
Ay, dito sa kuan, tulay.
Tanuriya.
Ah, pero tambay-tambay naman karon guys. Kapoy na may giligo. Tambay-tambay sa may diri.
Atay ano eh. Asa man ni si mama na po dahil dapit? Problema nagubaan to si mama.
Eh
Anong alas diyes man nga?
Alas diyes naman to hapit na hugman ang
ah, long. Long. Wa ka uli. <laughs> Wa ka uli. Wa ka uli.
Oy! Kamo, kamo, kumadakpan daw si Perez, kamo daw manubag.
So yun guys, pauli na mi. And ready to pack na tanan kay taman na gid may alas sais. And med sorry medyo wala kay mga videos karon. <laughs> Pero lang ko mga mini vlog sa ako ang Facebook page. So visit ko dito na dito mga kwan. Mini vlog dito about sa about aning about aning laag. Ito uban mga videos. So here na sila. Mao. And ayan, ready to pack na sila. Pack and ready to go. Bye. So thank you for watching everyone. I hope you like this video. And don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.